Kumusta sa inyong lahat? Ako si Dr. Rowena Bautista, at ngayon ay susuriin natin ang paksang mga pagkain para sa pagpapanumbalik ng sekswal na sigla para sa kalalakihan mahigit 60. Kailan huling beses mong naramdaman ang pahawak sa sarili mo na parang kasing electric, kasing lakas tulad ng sa iyong 20s? Para sa maraming lalaking mahigit 60, ang katotohanan ay hindi komportable. Mas malambot ang pagtayo, mas manhid ang pakiramdam, at ang pagtatapos ay parang mahinang anino ng dati. Narito ang nakakagulat. Ang pagbaba na ito ay hindi lamang dahil sa edad. Sa katunayan, marami dito ay sanhi ng gasolina na inilalagay mo sa iyong katawan araw-araw. At ibig sabihin nito, ang nararamdaman mo ay maaring mabago. Ako si Dr. Rowena Bautista, isang board-certified urologist at men's health expert na may mahigit 3 dekada nang karanasan sa paggamot sa mga lalaking tulad mo. Inilaan ko ang aking buhay sa pagtulong sa libu-libong kalalakihan na maibalik ang kanilang sigla. At masasabi ko sa iyo ng may lubos na kumpiyansa, ang iyong pinakamagagandang araw ay hindi pa nakalipas. Narito ang karaniwang pagkakamali ng karamihan sa mga lalaki. Inisip nila na ang kasiyahan ay natural na nawawala ng tuluyan. Ngunit, nakita ko ang mga lalaking nasa kanilang 60s at 70s na nakakaranas ng pagtayo at orgasm na mas malakas pa kaysa sa kanila noong 40. Ang kabalintunaan ay hindi nagmumula ang sagot sa boteng reseta. Nagiging mula ito sa iyong plato. Dahil kapag binibigyan mo ang iyong katawan ng tamang pagkain bago ang self-pleasure o intimacy, mayroong nangyayaring ekstraordinaryo. Bumubulusok ang daloy ng dugo, tumatalas ang sensasyon, at bumabalik ang pagtatapos na may lakas ng kabataan. Hindi mo kailangan ng mga gimmick o pildoras, kailangan mo ng gasolina. At sa mensahe ngayon, ibubunyag ko ang 6 na pagkain na ginagawang possible ito. Isa sa mga ito ay ganap na nakaligtaan ng karamihan sa mga lalaki, ngunit may kapangyarihan itong baguhin ang iyong karanasan sa paraang hindi mo paniniwalaan. Manatili ka sa akin. Bago tayo lumusong, siguraduhin na i-hit mo ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang iba pang tip na dinisenyo upang tulungan ang mga lalaking mahigit 60 na maibalik ang kanilang sigla. At kung ang video na ito ay tumugma sa iyo, ay type ang 1 sa mga komento. Kung hindi, I-type ang 0 at ipaalam sa akin kung paano ko mapapabuti ang mamensaheng ito para sa iyo. Ngayon, simulan na natin ang pinakaunang pagkain. At baka magulat ka. Hindi ito isang supplement o pildoras, kundi isang natural na powerhouse na makikita mo sa anumang grocery store. Ito ang simpleng beet. At hawak nito ang susi sa pag-unlock ng mas malakas na daloy ng dugo at mas matigas, mas kabataang pagtayo. Isa, beets, ang nitric oxide booster ng kalikasan. Aminin ko sa inyo, mga ginoo. Nang una kong irekomenda ang beets sa aking mga pasyenteng mas matanda, marami sa kanila ang tumawa. "Beets? Talaga, Dok? Inaasahan mo ba na maniniwala ako na ang isang ugat na gulay ay gagawa ng anumang bagay para sa aking sex life?" At naiintindihan ko ang reaksyon na iyon. Pagkatapos ng lahat, kapag nakakaranas ka nga mas malambot na pagtayo, mas mahinang sensasyon, o isang pagtatapos na hindi gaanong nakakapagbigay kasiyahan, mahirap isipin na ang isang bagay na simple at makalupa ay makakagawa ng kaibahan. Ngunit ang totoo, ang beets ay isa sa mga pinakamakapangyarihang tool na mayroon tayo para sa pagpapanumbalik ng sirkulasyon at pagbabalik ng sigla na akala mo ay nawala na ng tuluyan. Narito kung bakit. Ang beets ay puno ng natural na nitrates at mabilis na kinokonberte ng iyong katawan ang nga nitrates na iyon sa nitric oxide. Ang nitric oxide ay parang isang switch. Nagbibigay ito ng senyas sa iyong mga daluyan ng dugo na bumukas, mag-relax, upang payagan ang mas maraming dugo na dumaloy. At tandaan, ang pagtayo ay tungkol sa daloy ng dugo. Kung mas maraming dugo ang pumapasok sa ari, mas matigas, mas buo, at mas sensitibo ito. May mga lalaking nagsabi sa akin na pagkatapos ng ilang linggo lamang ng pagdaragdag ng beets sa kanilang routine, nagising sila na may mga pagtayo sa umaga na matagal na nilang hindi nakita. At nang sinaserbisyo nila ang kanilang sarili, ang sensasyon ay napakatalim, napakabuhay na parang ibinalik ang orasan ng mga dekada. Ang beets ay hindi humihinto sa daloy ng dugo. Pinapababa nito ang presyon ng dugo, binabawasan ang pagod sa puso, at pinapataas ang stamina. Kaya't ang mga elite na atleta ay umiinom ng beet juice bago ang mga kompetisyon. Nagbibigay ito sa kanila ng kapansin-pansin na pagpapabuti sa endurance at performance. Isipin na dala mo ang parehong stamina sa kwarto o maging sa isang pribadong sandali sa iyong sarili. Sa halip na pakiramdam na pagod at hapon pagkatapos.
Mapapansin mo ang mas maraming enerhiya, mas maraming lakas, mas maraming kumpiyansa. Ang kagandahan ay nasa pagiging simple. Maaari kang uminom ng beetroot juice sa umaga, ihawi ng beets, at ihalo sa salad o ihalo ang beet powder sa isang smoothie. Hindi mahalaga kung paano mo ito ininom, ang susi ay pagiging regular. Patuloy mo itong gawin at ang pagkakaiba ay hindi maitatanggi. Ngayon, alam ko ang iniisip mo. Okay, Doc, interesante ang beets, ngunit tiyak na mayroon pang mas masarap. Baka nga medyo indulgent, na makakatulong sa akin na pakiramdam ko ay 20 muli, at tama ka. Dun pumapasok ang susunod nating pagkain. Isang mayaman, medyo mapait na treat na hindi lamang nagpapabuti ang sirkulasyon, kundi nagpapagising din sa pleasure chemistry ang iyong utak sa paraang magugulat ka. Dalawa, dark chocolate, gamot na nagtatago bilang dessert. Naalala ko pa ang unang beses na may pasyente na tumingin sa akin at nagsabi, "Doktor, sinasabi mo ba talaga na kumain akong tsokolate para sa aking pagtayo?" May ngiti siya sa mukha, kalahating ali, kalahating nagdududa. At sinabi ko sa kanya, "Oo, ngunit hindi ang mga candy bar na puno ng asukal, gatas, at artificial na junk. Ang pinag-usapan ko ay ang tunay na bagay, dark chocolate. Ang uri na mayaman, medyo mapait, at hindi bababa sa 70% cocoa." Nang magbago siya, bumalik siya pagkalipas ng ilang linggo na may ibang ngiti. Sinabi niya na mas malakas ang kanyang pagtayo, mas gumaan ang kanyang kalooban, at mas nakakapagbigay kasiyahan ang kanyang pagtatapos kaysa sa nakaraang mga taon. Iyan ang magic na nakatago sa loob ng mamadilim na squares na iyon. Ang cocoa ay punong flavonoids, mga compound na batay sa halaman na tumutulong sa iyong mga daluyan ng dugo na mag-relax, mapabuti ang sirkulasyon, at labanan ang pamamaga na nagpapatigas sa mga arterya habang tayo ay tumatanda. Ang mas mahusay na sirkulasyon ay nangangahulugang mas mahusay na pagtayo. Simple lang. Ngunit ang dark chocolate ay hindi humihinto sa iyong mga arterya. Diretso ito sa chemistry niyong utak. Ang cocoa ay nagpapasigla sa paglabas ng dopamine, ang parehong kemikal na nagpapaliwanag sa iyong utak kapag ikaw ay umibig, tumatawa kasama ang mga kaibigan, o nakakaranas ng matinding kasiyahan. Ang dopamine ang iyong pleasure fuel. At kapag tumataas ang mga antas, nagiging mas malakas ang arousal, mas mabilis ang excitement, at mas malakas ang ma-orgasm. Madalas itong inilalarawan ng mga lalaki bilang isang mas mayaman, mas matinding paglabas na nagpapaalala sa kanila ng kanilang kabataan.
Mayroon pa. Ang dark chocolate ay naglalaman ng magnesium at tryptophan na tumutulong sa pagpapahinahon ng stress at pagpaparelax ng katawan. At kung may isang bagay akong natutunan sa mga dekada ng pagtatrabaho sa mga lalaki, ito ay ang stress ay tahimik na sumasakal sa performance. Ang mas kalmadong isip ay nagpapahintulot sa dugo na dumaloy ng malaya, nagpapahintulot sa iyo na manatiling naroon, at nagpaparami ng kasiyahan. Ang maliit na piraso lamang ng kalidad na dark chocolate ng ilang beses sa isang linggo ay maaaring magsimulang magbago ng iyong nararamdaman sa iyong pang-araw-araw na buhay at sa iyong pinakapribadong sandali. Kapag sinabi ko sa mga lalaki na isipin ang dark chocolate hindi bilang candy kundi bilang gamot na nagtatago bilang dessert, nagbabago ang lahat. Hindi lamang ito nagiging treat kundi isang tool. Isang paraan ng pagbawi, ng sigla, habang tinatangkilik pa rin ang isang masarap na bagay. At para sa marami sa aking mga pasyente, ito ang perpektong balanse sa pagitan ng indulgence at kalusugan. Ngunit marahil ay nagtataka ka, "Doc, mayroon bang mas direktang konektado sa testosterone? Isang bagay na maaring ibalik ang switch na iyon at ibalik ang apoy?" Ang sagot ay oo, at ito ay nagmumula sa isang pagkain na matagal nang kilala bilang pinakamahusay na aphrodisiac ng kalikasan. Tatlo, oysters at ang kapangyarihan ng zinc. Hindi ko makakalimutan ang isang lalaking nasa kanyang huling bahagi nga 60s na lumapit sa akin na bigo at talo. Sinabi niya, "Doktor, hindi ko na pakiramdam na ako ang sarili ko. Nawala na ang aking drive. Mahina ang aking pagtayo. At kahit na mag-climax ako, parang wala." Tumingin ako sa kanya at nagtanong ng isang simpleng tanong. "Kailan huling beses mong binigyan ng pansin ang iyong zinc levels?" Nalito siya sa simula, ngunit nang ipaliwanag ko, lumiwanag ang ilaw. Sa tingin mo, ang oysters ay isa sa pinakamayamang pinagmumulan ng zinc sa planeta at ang zinc ang mineral na pinakakatiwalaan ng iyong katawan upang makagawa ng testosterone. Kung walang sapat nito, humihina ang iyong pagkalalaki. Ang testosterone ay hindi lamang tungkol sa sex, ito ay tungkol sa enerhiya, motibasyon, kumpiyansa, at ang pagtigas at intensity ng iyong nga pagtayo at orgasm.
Kapag mababa ito, lahat ay parang pipi. Nawawala ang pagnanasa, pakiramdam ay patag ang climax, at nagsisimula kang magtaka kung ang iyong pinakamahusay na mga araw ay nakalipas na. Ngunit kapag tumataas ang testosterone, bumabalik ang apoy. Nararamdaman mo muli ang gutom na iyon. Ang mapagtayo ay muling nagiging matigas. At ang climax ay mayroong nakakapagbigay kasiyahan na sipa na nagpaparamdam sa iyo na buhay. Nakita ko ang mga lalaki na literal na nagbabago kapag pinupuno nila ang kanilang zinc. Halos parang nagigising sila pagkatapos ng mga taon ng pagiging kalahating tulog. Ngayon, alam kong hindi para sa lahat ang oysters. Ang ilang lalaki ay hindi gusto ang lasa o simpleng walang access sa kanila. Hindi iyon problema. Ang zinc ay sagana rin sa pumpkin seeds, baka, chickpeas, at beans, mga pagkaing madali mong maidagdag sa iyong dieta. Ang susi ay ang pagiging regular. Ang pagwawasto ng kakulangan sa zinc ay hindi lamang nagpapapanumbalik ng performance, nagpapapanumbalik din ito ng sigla, ang spark na muling nagpapasaya sa buhay. Ang lalaki na aking binanggit kanina, nagsimula siyang magdagdag ng mapagkaing mayaman sa zinc ng regular at sa loob ng ilang buwan ay iba na siyang tao. Bumalik siya na nakangiti. Sinasabi sa akin na mas malakas ang kanyang pagtayo, bumalik ang kanyang enerhiya, at ang kanyang mga orgasm ay sa wakas ay mayroong intensity na naalala niya mula sa mga dekada na ang nakalipas. Sinabi niya, "Doc, pakiramdam ko ay ibinalik ako." At iyon mismo ang magagawa ng zinc. Binabalik nito ang switch ng iyong pagkalalaki. Ngunit kasing lakas nito, may isa pang pagkain na gumagana sa ganap na magkaibang paraan. Isang prutas na napaka-presko ngunit napakapangyarihan na tinatawag ng ilan na Viagra ng kalikasan. Gusto mo bang malaman kung bakit? Manatili ka sa akin. 4. Watermelon. Viagra ng kalikasan. Naalala ko pa ang isang ginoo na nasa kanyang 70s na nagsabi sa akin na huminto siya sa pagbili ng pakwan dahil inakala niya na ito ay isang matamis na treat lamang para sa mga bata sa tag-init. Tumawa siya nang sabihin ko sa kanya na dapat siyang magsimulang kumain muli nito, hindi para sa lasa, kundi para sa kanyang pagtayo. Tinaas niya ang kanyang kilay, nagdududa, hanggang sa ipaliwanag ko na ang pakwan ay naglalaman ng isang malakas na amino acid na tinatawag na citrulline sa loob ng katawan.
Ang citrulline ay nagiging arginine at pagkatapos ay nagiging nitric oxide. Ang mismong kemikal na nagsasabi sa iyong mga daluyan ng dugo na mag-relax at bumukas ng malawak na nagpapahintulot sa sariwang dugo na bumulalak. Ang pagbaha ng dugo ang lumilikha ng pagtigas, kapunuan, at ang uri ng sensasyon na nagpapabuhay muli sa self-pleasure o intimacy. Tinutukoy ng mga mananaliksik minsan ang pakwan bilang Viagra ng kalikasan, at naniniwala ako na hindi ito pagmamalabis. Sa katunayan, napapansin ng ilang lalaki ang pagtaas ng daloy ng dugo sa loob ng ilang oras pagkatapos kumain nito. Ngunit ang tunay na magic ay nangyayari kapag ginawa mo itong regular na bahagi ng iyong dieta. Nakakatulong ang pakwan na labanan ang tinatawag kong erectile fatigue. Ang nakakabigo na karanasan ng pagiging kayang tumayo, ngunit hindi kayang manatiling matigas. Sa paglipas ng panahon, pinapanatili nitong matatag ang iyong sirkulasyon na nagpapahintulot sa iyo na mapanatili ang pagtigas ng mas matagal, mas mabilis na tumugon kapag na-arouse, at maranasan ang sandali ng mas matindi. May mga pasyente akong nagsabi sa akin na pagkatapos ihalo ang pakwan sa smoothies o simpleng tinatangkilik ang mga hiwa sa buong linggo, hindi lamang sila nakapansin ng mas matigas na pagtayo, kundi naramdaman din nila ang mas magaan, mas sariwa, mas buhay. Isang lalaki ang nagsabi sa akin, "Doc, akala ko ay nawala na ng tuluyan ang ganoong klaseng stamina, ngunit pakiramdam ko ay nagigising muli ang aking katawan." Iyan ang kagandahan ng isang bagay na napakasimple, isang bagay na maaaring nakaligtaan mo na naging susi sa pagbuhay muli ng iyong kabataan. Madali itong idagdag sa iyong routine. Sariwang hiwa sa almusal, inihalong juice sa hapon, o kahit frozen na chunks para sa malamig na merienda. Anuman ang paraan mo sa pagtangkilik nito, ang mga resulta ay maaaring kapansin-pansin kung mananatili kang regular. Ngunit narito ang nakita kong kamangha-mangha. Habang pinapanumbalik ng pakwan ang daloy ng dugo, may isa pang pagkain na tumatarget sa ganap na magkaibang sistema. Ang mismong mga nerbiyos na nagdadala ng mga signal ng kasiyahan mula sa iyong utak patungo sa iyong katawan. Kung ang daloy ng dugo ang makina, ang mga nerbiyos na ito ang spark plugs. At kung wala ang mga ito, kahit na isang matigas na pagtayo ay maaring makaramdam ng manhid, Kaya't ang susunod nating pagkain ay maaring ang nawawalang piraso na hindi mo napagtanto na kailangan mo. 5. Walnuts at ang koneksyon sa nervous system. Hindi ko makakalimutan ang isang lalaki na pumasok sa aking opisina at nagsabi, "Doktor, kaya ko pa ring tumayo, ngunit hindi na lang pareho ang pakiramdam. Parang manhid ang sensasyon, parang nagpapatuloy lang ako ng walang spark." Hindi siya nag-isa. Madalas kong marinig ito mula sa mga lalaking nasa kanilang 60 at 70. Ang hindi alam ngang marami ay hindi lamang tungkol sa daloy ng dugo ang kasiyahan. Tungkol ito sa mga nerbiyos. Ang iyong mga nerbiyos ang mga mensahero na nagdadala ng mga signal mula sa iyong utak patungo sa iyong ari, nagsasabi sa dugo kung kailan dadaloy at sa mga sensasyon kung kailan magsisimula. Kung ang mga nerbiyos na iyon ay humina o bumagal, maaari kang magkaroon ng matigas na pagtayo ngunit pakiramdam mo ay manhid pa rin, hiwalay o hindi nasisiyahan. Diyan pumapasok ang walnuts. Ang walnuts ay isa sa pinakamayamang pinagmumulan ng omega-3 fatty acids ng kalikasan. Ang mamalusog na taba na ito ay nagpapanatiling flexible sa iyong mga arterya, ngunit mas mahalaga, pinapakain nila ang iyong nervous system. Isipin ang iyong mga nerbiyos na parang mga electrical wire. Kapag sila ay sira, hindi nakakadaan ang signal. Kapag sila ay mahusay na insulated at pinakain, ang signal ay matalim, malinaw, at malakas. Sa pagkain ng isang dakot ng walnuts araw-araw, literal mong binibigyan ang iyong mga nerbiyos ng mga building blocks na kailangan nila upang gumana sa buong lakas. Sa paglipas ng panahon, ibinabalik nito ang pamamanhid, init, ang raw na sensasyon na akala mo ay nawala na ng tuluyan. May mga pasyente akong nagsabi sa akin na sa loob ng ilang linggo ng pagdaragdag ng walnut sa kanilang routine, ang masturbation ay biglang naramdaman na mas buhay, mas electric. Inilarawan ng isang lalaki ito bilang pagtuklas muli ng isang bahagi ng kanyang sarili na akala niya ay nawala na ng tuluyan. Iyan ang kapangyarihan ng pagpapakain hindi lamang sa iyong mga daluyan ng dugo, kundi sa iyong mga nerbiyos, ang mga nakatagong bayani ng sexual na kasiyahan. At hindi doon natatapos ang mga benepisyo. Binabawasan din ng walnuts ang pamamaga, sumusuporta sa kalusugan ng puso, at pinapanatiling matatag ang iyong enerhiya sa buong araw. Ito ay isang simple, natural na merienda na gumagana na parang gamot.
Maaari mo itong kainin ng hilaw, iwisik sa oatmeal, ihalo sa salads o ipares sa prutas. Anuman ang paraan mo sa pagtangkilik nito, ang susi ay ang pagiging regular. Ang isang mali na ugali tulad nito ay nagtatayo sa isang malakas na pagbabago na talagang mararamdaman mo. Ngayon, kasing kahanga-hanga ang walnut sa pagpapanumbalik nga sensasyon, may isa pang pagkain na kumukuhang lahat ng napag-usapan natin, daloy dugo, hormones, at pleasure chemistry, at pinagsasama-sama ito. Ito ay matagal nang iginagalang bilang simbolo ng pagkamayabong, at sa wakas ay pinatutunayan ng modernong agham kung bakit. Pag-usapan natin ang nakaligtaang kampeon ng sigla ng lalaki. 6. Pomegranate. Ang nakaligtaang kampeon. Naalala ko pa ang isang pasyente na nasa kanyang unang bahagi ng 70s na nagsabi sa akin, "Doktor, pakiramdam ko ay wala na ang spark ng aking katawan. Nagaganap ang pagtayo, ngunit mahina, at kapag mag-climax ako, parang nawawala ang gilit." Mukha siyang talunan, ngunit ngumiti ako at sinabi sa kanya na may isang prutas akong gusto niyang subukan. Tinaas niya ang isang kilay nang sabihin ko ang salitang pomegranate. Hindi ito isang bagay na karaniwan niyang binibili, ngunit pumayag siyang subukan ito. Pagkalipas ng ilang linggo, bumalik siya sa aking opisina na may ngiti sa mukha. "Dok," sinabi niya, "hindi ko alam kung ano ang nasa prutas na iyon, ngunit pakiramdam ko ay muli akong naging lalaki." Ang mga pomegranate ay punong antioxidants. Mas marami kaysa sa halos anumang iba pang prutas. Ang antioxidant na ito ay gumaganang parang armor, nagpoprotekta sa iyong mga arterya mula sa pinsala at naglilinis ng plaque. Ang mas malakas, mas malinis na mga arterya ay nangangahulugang mas malakas na daloy dugo, at ang mas malakas na daloy dugo ay nangangahulugang mas matigas, mas maasahang pagtayo. Ngunit kalahati lamang iyon kwento. Ipinakita rin na pinapalakas ng pomegranate ang testosterone, ang hormon na nagpapagana ng pagnanasa, enerhiya, at ang raw na lakas ng orgasm. Sa ilang pag-aaral, ang mga lalaki na regular na umiinom pomegranate juice ay nakaranas hindi lamang ng mas mataas na testosterone, kundi pati na rin ng mas mahusay na kalooban at pinabuting sigla. At kapag tumaas ang testosterone, hindi maikakaila ang mga pagbabago. Bumabalik ang pagnanasa. Nagiging matigas ang pagtayo. Pakiramdam ay buo, nakakapagod, at lubos na nakakapagbigay kasiyahan ang climax tulad ng dati noong iyong 20. May mga lalaking naglalarawan nito bilang pagtuklas muli ng isang intensity na akala nila ay nawala na ng tuluyan. Sa halip na mahinang paglabas, Naramdaman nila ang isang bugso na nagpapakaba sa kanila at nasisiyahan sa paraang hindi nila naramdaman sa loob ng mga dekada. Maaari mong tangkilikin ang pomegranate sa maraming paraan. Uminom ng purong juice sa umaga, iwisik ang mga butil na ruby sa yogurt o salad, o simpleng kainin ang prutas sa kamay. Anuman ang paraan mo sa pagkuha nito, ang pagiging regular ang gumagawa ng pagkakaiba. Ang parehong pasyente ay nagsabi sa akin, "Dok, akala ko ay nawala na ang aking mga araw ng pagiging malakas. Ngunit ipinaalala nito sa akin na ang aking katawan ay may kakayahan pa ngang higit pa." At iyan ang aral dito. Minsan ang pinakasimple, pinakaligtaang pagkain ang may pinakamalaking kapangyarihan. Ngayon, kasing kahanga-hanga ang pomegranate, isa lamang itong piraso ng puzzle. Kapag pinagsama-sama mo ang lahat ng anim na pagkaing ito, bawat isa ay gumagana sa daloy ng dugo, hormones, nerbiyos, at pleasure chemistry, lumiliha ka ng perpektong bagyo para sa pagbabalik ng lakas, sensasyon, at pagtatapos na akala mo ay nawala na ng tuluyan. Kaya, pagsama-samahin natin ang lahat sa isang huling mensahe na kailangan mong marinig. Konklusyon. Mga ginoo, kung may isang katotohanan na gusto kong dalhin ninyo, ito ay ito: ang inyong pinakamagagandang araw ay hindi pa nakalipas. Maraming kalalakihan na nasa kanilang 60s at 70s ang tahimik na tumatanggap ng mas mahinang pagtayo, manhid na sensasyon, at patak na pagtatapos na parang hindi maiwasan na bahagi ng pagtanda. Ngunit nakita ko mismo na hindi ito ang kaso. Nakita ko ang mga lalaki na nagpapabanaan ng kanilang sigla, hindi sa mamahaling pildoras o mapanganib na pamamaraan, kundi sa simpleng pagbabago sa mga pagkain na inilalagay nila sa kanilang katawan. Isipin ang mga natuklasan natin ng magkasama. Binabaha ng beets ang iyong sistema ng nitric oxide na nagbubukas ng malawak sa iyong mga daluyan ng dugo. Hindi lamang pinapababa ng dark chocolate ang sandali, pinapaliwanag nito ang pleasure chemistry ng iyong utak. Binabalik ng oysters at zinc ang switch sa testosterone, ang master hormone ng pagnanasa at kapangyarihan. Ang pakwan, ang Viagrang kalikasan, ay nagpapanatiling malakas at matatag ang daloy ng dugo. Ibinabalik ng walnuts ang buhay sa iyong mga nerbiyos, pinatatalas ang bawat sensasyon, at ang pomegranate, ang nakaligtaang kampeon, ay nagpapalakas sa iyong mga arterya habang pinapataas ang iyong testosterone na nagbibigay sa iyong intensity na akala mo ay nawala na ng tuluyan. Bawat isa sa mga Pagkaing ito ay gumagana sa ibang pirasong sistema. Ngunit magkasama silang lumilikha ng isang ekstraordinaryo. Isang pagbabalik sa lakas, stamina, at kasiyahan na naalala mo mula sa iyong kabataan. May mga lalaking nagsabi sa akin na may luha sa kanilang mga mata na hindi sila naniwala na makakaramdam sila muli ng 20 hanggang sa bigyan nila ang kanilang mga katawan ng gasolina na nawawala sa kanila. Iyan din ang maaaring maging kwento mo. Sa loob ng ilang linggong pagiging regular, mapapansin mo ito. Mas malakas na umaga, mas mabilis na tugon, mas matigas na pagtayo, mas buong paglabas. Kaya't iwanan ko kayo sa hamon na ito. Huwag lamang makinig, kumilos. Simulan ngayon. Naghihintay ang iyong katawan at mas may kakayahan ito kaysa sa iyong napagtanto. Hindi tinutukoy ng edad ang iyong pagkalalaki. Ang iyong mga pagpipilian ang ginagawa. At ang pagpipilian ay sa iyo ngayon.